Para saan ba ang lahat ng ito? Para sa bayan? Para sa pag-ibig? Para sa kapwa? O para sa sarili?
Halika kayo sa aking bahay. Ako si Kapitan Tiago. Mabait at mahinahon. Ang ayaw ko lang ay ang mga taong rebelde.
Mga walang ingat! Ano ba ang nangyari dito?
Ako si Isabel, pinsang babae ni Kapitan Tiago.
Malaki ang pagkakaiba ng pamamahala dito sa Pilipinas kumpara sa Madrid. Ako si Padre Damaso, ang matandang Pransiskanong pare.
Hindi po ba kayo nasiyahan sa 2 taong paninilbihan si Diego?
Hindi!
Ako si Padre Sibyla, dating guro ni Crisostomo Ibarra, kung saan paborito ko itong mag-aaral.
Ipinakilala ko po sa inyo si Don Crisostomo Ibarra, ang anak ng namatay kong kaibigan.
Ikinagagalak ko pong makilala ang kura ng aming bayan. Pagpasensyahan niyo po ang aking pagkakamali.
Tunay nga ba na anak kayo ni Don Rafael Ibarra?
Nakahanda na po ang pagkain!
Ako si Guevara. Kakaiba ako sa mga Guardian Civil dahil ako ay mabait, matapat na kaibigan ni Don Rafael Ibarra.
Kayo na po ang maupo, Padre Damaso. Higit na nakakatanda, mataas ang katungkulan at kapangyarihan.
Hindi naman po katandaan, Padre Sibyla.
Marahil ay nakalimutan mo na ang iyong bansa, bansang Pilipinas.
Baka nga dahil sa tagal ng pamamalagi mo sa Europa.
Hindi po. Ako po ay marahil malilimutan ng aking bayan. Samantalang lagi ko namang alaala ang aking lupang sinilangan.
Iyan lang ba ang natutunan mo? Nagsasayang ka lang ng pera at paglalakbay. Kahit batang puslit ay alam ang mga sinasabi mo.
Ipagpaumanhin niyo po ang lahat.
Nakita ninyo ang kasamaang naidudulot sa pag-aaral sa Europa.
Tilang isang panaginip ang paninirahan sa Europa sa loob ng 7 taon. Walang ipinagbabago dito.
Sana hindi mo sapitin ang nangyari sa iyong ama at sana'y gawin mo itong aral ang nangyari sa kanya.
Marahil ay malapit ka sa aking ama. Maaari mo bang ikwento ang nangyari sa kanya?
Ikikwento ko sa iyo.
Ako si Maria Clara de los Santos E. Alba, at ako ay madalas ring tawaging Clarita. Ako ang nag-iisang anak ni Doña Pia Alba at Kapitan Tiago. Tinaguri ang pinakamagandang bituin at nag-iisang mutya ng San Diego. Ako ay may katangiang mahinhin, maganda, masunurin, mapagmahal, at kilala bilang may kalinisang puri bilang isang babae.
Anong nangyari sa'yo, mahal?
Oras ko na para mamaalam, tandaan mo o aking irog. Mahal na mahal kita.
Mas mabuting magbakasyon muna kayo para makalanghap kayo ng sariwang hangin. Saan niyo ba gustong magbakasyon? Sa Malabon or sa San Diego?
San Diego na lamang dahil mas malaki ang bahay doon at malapit na ang eskwela.
Kay tagal naman ni Crisostomo. Lagi mo ba akong naaalala? O sadyang makakalimutin ka na dahil sa mga magagandang dilag na nakilala mo?
Paano kita malilimutan? Ang tinig mo ay naririnig ko hanggang sa gubat ng Alemanya.
Saan ang tungo ninyo?
Pupunta kami sa kumbento para kunin ang aking mga gamit.
Tingnan natin kung sino ang masusunod at kung sino ang higit na makapangyarihan.
Hoy!
May mahalaga tayong pag-uusapan sa iyong tanggapan, Santiago.
Saan ang bangkay ng aking ama? Bagamat nawalan na ito ng krus, baka natatandaan niyo po kung nasaan ito.
Pero wala na po rito ang bangkay.
Ano ang ginawa mo sa bangkay ng aking ama?
Hindi ko po inilibing ang iyong ama sa libingan ng mga Intsik. Tinapon ko ito sa ilog. Masaya ka yata ngayon.
Dahil may natatanaw akong pag-asa.
Ano ba yung pag-asa? Maaari ko bang malaman?
Isang malaking unos.
Nais niyong marahil na maligo.
Hindi masamang makatisod ng basura, ngunit naghihintay ako ng lalo mabuting bagay. Iyang mga kidlat napapatay ng mga tao at susunog ng mga bahay.
Tila nais niyong magunaw ang mundo o magkaroon ng dilubyo, Pilosopo Tasyo.
Mas mabuti kung iyan ang mangyayari dahil iyan ang karapatan.
Hindi ako kumuha. Hindi naman po ako marisabi. Hindi ako kumuha. Hindi ko naman po si Kuya na bayaran nila ang mga kapatid ko. Wala na kami makain. Hindi nga sapat ang sinasahuran niya buwan. Kasi naman pinaniwalaan na naman po ako. Hindi ako kumuha. Hindi nga ako marunong magbilang. Hindi nga ako nakapag-aral. Pati survey. Hindi ako kumuha. Hindi nila ako pinakain. Hindi nila ako pinalis. Ako'y binugbog. Ako'y pinalo. Ako'y pinarusahan. At paulit-ulit na sinampal ng taksil ng mayor. Bakit wala naniniwala sa akin? Bakit? Bakit? Dahil ba ako'y Pilipino? Isang mangmang? Di porket ako'y mangmang ay hindi ko na alam na kung ano ang tama sa mali. Ganyan nga ba talaga kayo? Para sa inyo, ako'y nagmukhang mahihirap. Kuya, tulungan mo ko, kuya! Papatayin ako, kuya! Kuya!